Assalamualaikum at magandang araw, Bangsamoro! Namahagi ng tulong ang core group ng United Bangsamoro Justice Party ngayong araw, ika-dose ng Pebrero twenty twenty-five, sa Barangay Semba, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Pinangunahan mismo ni United Bangsamoro Justice Party Mayoralty Candidate Abdulmain Baba Abas ang pamamahagi kasama ang kanyang katandem na si Vice Mayoralty Candidate Datu Bobstell Sinsuat. Sa kanyang talumpati, binigyan diin ni Abbas ang kahalagaan ng kapayapaan sa pag-unlad ng bayan. Aniya, once na mawala ang peace and order, mawawala din ang development.
Once a madala i peace, kalat i peace and order, nagkalat bun i development. Umadala i peace and order, na namadala bun i development.
Ayon sa ulat, nasa three thousand hanggang four thousand benepisyaryo ang nakatanggap ng ayuda at dahil sa dami ng nangangailangan, posibleng magkaroon pa ng extension upang matugunan ang iba pang residente.
Supposed to be, pinaghandaan po natin ang halos tatlong libo na uh, benepisyaryo. So, pero malamang magkaroon ng expansion pa rin ito dahil sa dami po ng registration uh, na mga, ta- uh, mga tao dito sa Barangay Semba, ay umabot po tayo ng four thousand plus. So may information na po tayong naiparating na malamang baka kung uh, sakaling magkaroon tayo ng malawakang pagbibigay, ay pwede po natin i-accommodate ang uh, buong uh, apat na libo at walong daan na mga botante natin sa uh, Datu Odin, uh, dito sa Barangay Semba po sa Datu Odin Sinsuat.
Samantala, naging emosyonal naman si U B J P Vice Mayoralty Candidate na si Datu Bobstell Sinsuat sa kanyang panawagan na ipaglaban ang mga karapatan ng mga mamamayan hindi nabibigyan ng hustisya sa mga naganap na karahasan.
Nagasaguna ba niya? Na nabanganin ko sa kano ang mga pagali ko ko sa tiyan. Ah, ang pagunot kano agama Islam. Pambuhatin tinago. Sinyakay sa dalpa niya, sa umananto na niya ko pibasya nakapadinindog sa kano madakla tao. Lahat na ginawa ko kano mga ukas ko pagali ko. O mananto na bapatay na ni bapatay di ng pakambuhati o mananto na Ya, kinapamagayon na niya. Ya, ilay no ba kinapamagayon na sa akin, di ka na ko sa majupak sa kinapamagayon. Ugay na kinapamagayon na niya, nangina ka di pagkagamoy wagi balukas ko niya minatay. Ah, si Papa Jama minatay, dapat bitiali kawagibin. Sa akin, limudo pa ko sa Datu Blande, Datu di na niya na sabab ka ng mga pagali ko mananto na gumis. Kasabutan kay mga lukas ko na namatagsan, ugay na namalipnas si pusong ilan.
Tiniyak naman ng U B J P COR-Group na ang lahat ng thirty-four barangays ng Datu Odin Sinsuat ay makakatanggap ng tulong dahil ito ay programang para sa lahat, walang pinipili, walang iniiwan. Buo rin ang kanilang kahandaan sa anumang hamon upang maipagpatuloy ang kanilang adhikain ng tapang at malasakit tungo sa kaunlaran. Joem Rashid Panalisan, ZLive News Online.